Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doctor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Zale, hingkod ang pangidaron, minyo og may upat ka mga anak. Taga Mindanao gyud ko, apan kasamtangan na nagpuyo diri sa Inayawan, Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa akong kaminyoon. Aron inyong hisabtan, sugdon ko dihang kami pa ang nag-ipon sa akong bana. Ingon ini ang mga panghitabo.
Dako kag kaon. Wa kay hanaw. Way post. Way katabang. Mapagmulayas ka, Sil.
Naunsa naman sad ka, Jimmy, uy? Ngano nasuko naman sad ka nako?
Ah! Kinahanglan mo ba na akong balik-balikon? Dako kag kaon. Wa kay hanaw. Way post. Way katabang.
Nganong ingon ana man imo isulti nako, Jimmy? Nga naglihok man sab ko dinhi sa bahay. Nagbantay ko sa tulo ta ka mga anak. Unsaon man ako paghabag nimo ana sa pagpanginabuhi nga may anak man tag kinahanglan akong bantayan ug atimanon?
Ah! Katarungan na na nimo. Irason na lang na nimo kay wa kay katabang ug ikatampo ni panguyo ah.
O sige. Mangita kog masideline nako nga magkakwarta ko samtang nagbantay ko sa tong anak. Aron dili ka na magsigig pamuiboy nako.
Kana! Dili kay magsige lang sa salig nako. Sige pabuhi.
Jimmy!
Ay gago bayan ang bana mo, Sel. Ipaunsa man na ng inyong mga anak ron. Kung mangita kag panginabuhian ang aron ikaabag anak niya.
Palihog lang unya ko sa pagbantay nila, ma.
Unsa? Amore gidangat nato ini ron. Back job de ko ani. Balik kog bantay bata.
Sa pagkakaroon ra bitaw ni ma. Kay og makakita na niya kog igong puhunan alang sa akong pagpaninda. Magtinda-tinda lang unya ko sa among bahay bisag unsa. Aron naa lang gihapon ko alang sa akong mga anak.
Ingon anak gyud. Ayaw nagkamong duha gyud sa imong bana ang wa sa inyong mga anak oy. Unya, may mga buhatonon sa baya kung ako dinhis bay. Unsaon na man sa mga pangita?
Sa pagkakaroon na gyud ni ma. Kay manungko kog mga kailan nako, ma. Aron makahuwam ko kwarta nga ikapuhunan nako aron ikaabag na kong Jimmy. Aron dili na ko niya sige hagbuy-buy. Hanggaw man na ng bana nimo, buybuyan siyang dako. May magnagmika ka lang sa inyo. Ug usa pa sab, obligasyon niya isip padre di pamilya ang pagbuhi ninyong tanan. Kapoy naglalis ma uy. Mangmangita na lang gyud kog akong kakitaan.
<laughs> Uy, ubay-ubay na ning display nimo sa imong tindahan, Sil. Pila man si halin mo ani matag adlaw. Human na tong uban mi.
Ay, Jim uy. Ayaw taon nilapte ang halin ani nga akong tindahan, Jim. Kay i-roll pa biya taon ni nako. Unya hinuwaman pa gyud akong puhunan ani.
Ay, kadaw ba nimo eh. Nga ilisan ko naman na inigasweldo.
Sige. Pero ilisi ba taon ko, Jimmy, ha?
<laughs> Kana mo'y asawa. Way daghang balibad.
Uy, naunsa man kang gipahuwam man masad nimong Jimmy halin sa imong tindahan. Unsa may ibalin nimo ana ron?
Mao lagi ma, uy. Naglikay masagod kong maglalis ming duha mao mihatag na lang sab ko.
Pero wa na lagi kay ikarol. Kay tanawa ning imong gamayng tindahan, oh, ay, pahak na ay. Wa na kaayo'y display.
Sagdi lang, ma. Hapit namang sweldong Jimmy. Paninglon lang nako siya sa iyang gihuwaman sa tindahan.
Unsa? Paninglon ko nimo, Sil?
Dili ko nimo bayran adto, Jim, nga sa tindahan man to.
Mura magag si Kinsa, oy. Pabuhid bayad. May pagmulayas ka.
Pulaan na gyud ko ng pagsige nimo palayas nako da. Sobra ka na ha? Kung mao na sige molayas na lang ko.
Huh, Mama? O sige, layas! Apan wa kay madabisan usa sa atong mga anak.
Unsa?
Recorded by Xthunder Gaming.
Milarga gyud ko sa Manila. Kay ang akong tumong mao ang pagpanarbaho alang nasab sa akong mga anak. Kay gusto gyud ko nga may ako kong kita kay gipul-an ako sa siging boyboy sa kumbana nako. Unya,
Ayuhan na magkababae nimo diha sa Manila ha, Zel? Kaysa pagkadaga ra ba nimo? Bisag kinsa lang imong laki.
Sa? Pataka ra gyud ang baba nimo, Jimmy, uy. Ikaw mismo ha? Ikaw mismo nasayod ka sa unang gabi sa tong kasal. Nahibaw gyud ka nga ikaw ang lalaki nga nakauna nako. Maong ayaw kog pasangin ni. Di ba? Sukad na magkauyab hangtod nga naminyo ta. May nahibaw-an ka bang may laki ko?
Aw, wa noon.
Awa man di ay. Ano man sige magkagistorya ana?
Ako lagi sawayan kung unsa imong reaksyon.
Hoy, unsi ka tuig tang nag-ipon? Sige ra gihapon kag balik-balik ana. Nauna ko anang pasangil nimo nakuha nga wa ka ebidensya. Maong hunungin ako, Jimmy. Nagpalayo naman gani ko. Sige lang gihapon ko nimo og samok. Bye, oy. Kapoy ba na ha?
Ingnan bitaw ka nga, ili siya ng bana nimo nako.
Edwin? Nara di ka diha sa akong luyo?
Ah, naluoy na ko nimo nga, sige lang og sabot sa imong bana, Zel. Ong lawata ko, ug kita'y mag-ipon.
Edwin? Ginoo ko. Unsay buot ipasabot ani?
Zel?
Oh.
Nagsuka ka man gud. Mabdos ka ba sa itong anak?
Ha? Oh.
Zel, ang anak ka na sa itong anak. Um, sa may ipanganta niya.
Ha? Wa ko kahibaw, Edwin. Naglibog pa ko sa mga pangitabo.
Lalaki siya. Og ako'y magbuot nga magda siya sa akong apelyido. Og ikaw na ang magbuot kung unsay ipangan mo niya.
Edwin.
Basta ka naman diha sa Manila, Zel.
Okay raman, ma. Kumusta naman sa mo diha?
Yabag gyud ang bana mo. Nagpatakag panabi nga ang puki kuno nimo diha, gipahuwaman kuno nimo sa laing laki.
Unsa?
Unya giingnan ko ay, aw, kun may muhuwam ma, pahuwam lang. Ay naglagot gyud ko. Akong giingnan ay, kay ngano man, may nahibaw-an ka bang nag-ingon ana ang akong anak sa inyong panagtipon? Awa man ko do, pangabubuho lang, pero gibastos ka na niya sa pagpanabi sa mga tao.
Ayaw nagtubay si Jimmy, ma. Kay nakatag-an man sab siya. May lain akong laki nga kapuyo dinhi sa Manila, ma. Ug may anak na mi.
Unsa? May lain ka ng laki diay diha sa Manila, Zil?
Wa pa mahibaw ang akong bana ning akong kahimtang nga may lain akong gikaipon ug may anak na mi. Nadani sab ko aning lalakiha kay pinangga masab kay ko niya ug magkasinabot mi. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, magukod ba ko sa akong bana nga may lain akong kaipon ug may anak na mi sa bag-o kong kaipon nga ang akong bana man ang nagpalayas nako sa among panimay? Ikaduhang pangutana, kasado mi sa akong bana. Mga eleven years ming nagtipon ug grabe ang akong mga pag-antos niya ng mga tuiga. Karon, five years na ming nagbuwag. Makasuhan ba ko niya nga lima naman mi katuig nga nagbuwag? Ikatulong pangutana, gipakauwawan ko sa akong bana sa among lugar. Gipanabi ko niya nga nagpahuwam kuno ko sa akong puki sa laing laki. Ingon pa siyang pahuwaman ko lang. Pwede ko ba siyang kasuhan sa pagpakauwaw nako? Ikaupat og katapusan, may anak na mi sa akong kaipon. Apan nasayop ko sa akong pagparehistro niya. Nagda siya sa apelyido karon sa akong kaipon nga maoy amahan. Apan ang nabutang nako sa middle sa bata, ang apelyido sa akong bana nga dapat unta, ang apelyido nako sa akong pagkadaga. Unsaon man ni sa pagpausab og mga pila man say gasto. Palihog, tabangig tambagi ko. Kini ang akong suliran. Zel.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o problema na may punto legal. Of course, ang ato ang mga medical nga mga pangutana, pwede gina ninyo gihapon ipadala kay naa man sad gihapon si Doctor Rene Obra nga muhatag og tambag ug tubag sa mga medical nato nga mga concerns. Busa ipadala ang inyong suwat sa suliran underscore six one two at yahoo dot com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain og klase-klaseng pamaagi, wa gyud mo'y lusot ha. Pwede gyud na ninyo mapada ang inyong mga suwat ug mga suliran diri namo. Ayaw na mo pagduha-duha. Ipada ng inyong suwat namo No, kay ato nang himo og drama sa kahanginan ug matubag dayon na namo ang inyong mga pangutana ug mga problema. Shout out ug greeting sa tanang mga likers ug followers nato sa kini ang akong suliran official writers page ug sa tanan natong mga likers, followers ug mga suking tigpaminaw nga nagsubaybay sa atoang R M N nga Facebook account. So matag adlaw dinha gyud na nato mapaminaw ang kanang mga programa nato. Wa gyud wa gyud nay problema. Ato gyud nang ipada right away ang atoang mga um, suwat, and mas na, nindot gyud na siya guys, no, nga mapaminaw ninyo ang mga um, suwat, mga suliran live na gyud. Dili na ta maglisod, di na ta mangitag radyo kay naa naman na tanan dinha sa Facebook. Thank you kaayo sa padayon ninyong pagsubaybay ug pagpaminaw gyud sa atoang programa. Don't wait for things to end before we start appreciating them. Agoy, tinuod baya na ay ninyo huwata nga mahuman, mawagtang na na ninyo or mo-ending na. Usa pa mo makaingon nga hala uy, gimingaw man ko, hala uy, maayo man diay ito siya, hala uy, buanga, wa man nako givalue ang kaning tawhana, no? Ayaw gyud, learn to appreciate kung unsa ang naa ka karon. Kay usahay ra ba naagyoy dili way forever, no? Naagyoy ubang butang na mo ending unya. Muhuwat pa diay ta, no, nga mawa na. Usa ta mo pakita sa value nila, ay awahin ang pagbasol aning kalakiha. <laughs> Letter sender karong adlaw, taga Inayawan, Cebu. Ug atong tawgon sa pangan nga si Zil or Zyle, no? Zil. Ah, si Zil ba, ah, nagpadani taga Inayawan, nagpuyo ni siya sa Inayawan, taga Mindanao gyud ni siya, kabahin ni iyahang pagminyo. Agoy, hingkod naman nagpanigidaro noon si Zil, no? Unya, um, naa naman ni siya laing kaipon ug naa na pud siya'y anak nya. Nadani man ni siya kay pinangga man siya aning laki. Bag-o niya ang problema kay wa pa kibaw iyang bana. So unang pangutana, magukod ba ko sa akong bana nga may lain akong kaipon ug may anak nami sa bag-o kong kaipon nga ang akong bana man ang nagpalayas nako sa among panimalay? Okay, balik tas forever day. No, wa pa manggug ka maanal, Zil. Unya, samtang minyo ta, bahalag unsay nahitabo sulod sa atong kaminyoon, basta nasud pa ta sa bond of marriage, wa pa na mabugto, wa pa na maputol, no? Mahug jud na nga minyo ta. Ug kay minyo man ta, obligado gihapon tang musunod kung unsay mando sa family code kabahin sa usa ka babay nga minyo. No, ug minyo gani ta, kinahanglan manggod gimanduan pa man ta nga di ta pwede Nga makigpuyo, makiglambigit ug lain nga laki nga dili nato bana. Kasabot kong gipalayas ka, kasabot ko nga nabugnaw na ang inyuhang relasyon. Unya unsaon taman nga naa man sad gyud tay balaod pod nga angay sundon. So dinhang dapita moingon ko nga nagpabilin nga minyo ka. Therefore, kung ang imong pangutana labi na kay kasado man mo, no? Ah, unsay tawag nimo ani, kasado man mo, magukod ba kas imong bana? Moingon gyud kog yes. Ngano man kay naa pa man siya'y habol nimo. Ngano man kay minyo pa man mo. So need pa gyud na nga mag uh, paanal pa gyud unta ta para di na ka magukod sa imuhang bana. Mao gyud unta na, no? Ikaduhang pangutana, kasado mi sa akong bana. Mga eleven, uy, dugay-dugay ha, mga eleven years ming nagtipon. O grabe ang akong antos anang mga tuiga. Karon five years na ming buwag. Makasuhan ba ko niya nga five years naman or lima ka tuig naman ming nagbuwag? Okay. Like I said, maski pag pila pa na katuig, tay, Zil, basta wa ka na anal ug samtang buhi pa ang imuhang bana, wa gyud na maputol ug wa gyud na mabugto ang kanang imuhang tie as a married woman. Therefore, pwede pa gyud gihapon kaniyang magukod or ah maski pa og grabe imong pag-antos, no? Maski pag uh, unsay circumstances ang nahitabo manggod ani day is that lima ka tuig man mong kanang buwag, pero dili man buwag legally, physically raman, lahi man na siya. Kung gusto gyud kang makalingkawas sa imuhang kaminyoon, magpaanal gyud ta. Ikatulong pangutana, gipakauwawan ko sa akong bana sa among lugar. Gipanabi ko nga nagpahuwam kuno ko sa akong puki sa laing laki. Ingon pa siyang ah, pahuwaman ko lang. Pwede ko ba siyang kasuhan sa pagpakauwaw nako? Day, ako ano kanang kumukiha ka ba unya mabawsan ka? Mas mas lisod ba ning imo kay mas naara bay ebidensya kay naara ba kay anak unya nagpuyo ra ba mo Zail? Ako aani di na lang ta mo daginot aning mga ingon aning butanga, labi na nga komplikado manggod kaayo imong sitwasyon. Mahimo man, no? Ako maingon jud ko mahimo man ka nga mo file, why mo pugong nimo katungod na nimo. Ang ako lang ang sumbalik ani kay usahay ra ba kaning resbak ba kaning panimaos tungod sa kahasol kaso ma-filean ta, ganahan pud ta kihag balik, no? Unsay atong malabay pong kiha, naa ra ba gyud ikalabay pud sa imo. So ako ah, no, atong kanang we play our cards well, atong pilion, no, kung unsaon nato pag-atake kay usahay og inig counter anig maalkansi ta ay di ta mo atake. Mao na ang strategy.
Ikaupat ug katapusang pangutana, may anak na mi sa akong kaipon. Apan nasayop ko sa akong pagparehistro niya. Nagdala siya, nagdala siya sa apelyido karon sa ako ang kaipon nga maoy iyahang amahan. Apan ang nabutang nako nga middle name sa bata ang apelyido sa ako ang bana. Agoy, nga dapat unta ang apelyido nako sa ako ang pagkadalaga. Unsaon man ni pagpausab og pila man sad ang gasto? Okay, administrative ra man na siya day kay ah, imuha lang gyud untang apelyido pagka daga ang imuhang ah, dalhon, imuha lang ipakita imuhang birth certificate nga mauna, no, ang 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 circumstances para mausab in town. Egoy kadakong gubot ani, no? Adto lang ka sa local civil registrar pagdaas imuhang birth certificate ug kanang I D nimo nga ah, magpakita nga muna imuhang apelyido pagkadaga aron mausab nato ang pangan sa bata, no? Ang ako alang gyud aning advice, Ziel, no, nga kung pananglitan desidido na gyud ka, pagpaanal na lang kay para dili makomplikado ang imuhang kinabuhi ug dili ka maguol kung ugaling mang mahibaw-an sa imuhang bana or gukdon ka. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga naa moy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa atoang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa R M N Production Center, Radyo Mo Nationwide, Tatak.